Naniniwala si Senator Imee Marcos na sa ngayon ay mas mabuting bumili ng bigas mula sa mga lokal na magsasaka. Aniya, marami pa sa mga probinsya ang nagbebenta ng bigas na nasa 25 pesos kada kilo. Dapat simutin muna ng National Food Authority, ani Senator Marcos, ang mga ito bago isipin ang importation bilang solusyon.
Simutin muna, ang dami-dami pa sa Mindanao, ang dami pa sa Nueva Ecija, yung mga biofertilizer. Ang baba ng presyo ng ani nila, nasa 25 pesos. Ba't hindi muna yan ang bilhin? Ang pagkaalam ko, ang NFA, 75, 75%, three-fourths of their budget remains intact. Hindi pa sila namimili. Kailan pa sila namimili?
Dehado ani Senator Marcos ang mga lokal na magsasaka kung mas pipiliin ng gobyerno ang mag-angkat ng bigas. Paliwanag ng senadora na kung papasok ang maimported na bigas sa bansa ay magiging mas mababa ang presyo ng lokal na bigas at maaapektuhan nito ang mga lokal na magsasaka.
At ang pinangangambahan na naman ng mga magsasaka sa amin, baka naman pagpasok ng imported, sasapawan na naman yung bagong ani. Kasi mag-aanihan na sa bukid sa loob ng isang linggo by the third week of September all through October. That's the major first harvest.
Dagdag pa ni Senator Marcos na hindi aniya sustainable ang importation maging ang pagbibigay ng mga subsidiya.
Importation is not sustainable, neither are subsidies. But at the end of the day, we have to invest in our countryside, finally, so that we can become competitive and achieve food security.
Sa ngayon, mahigpit na ipinapatupad ang Executive Order 39 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan ipinag-utos ang price ceiling sa 41 pesos kada kilo para sa regular milled rice at 45 pesos kada kilo naman para sa well-milled rice. Namahagi naman ng financial assistance ang gobyerno para sa mga apektadong rice retailers.